Hello mga kanyarap! Dito tayo sa Marikina Market. Bibili tayo ng pangdinuguan.
1.5. Ito kaya, tenga, bulaklak.
Puso, oh.
Pagpababoy.
Puso.
Laga
Baga, pambopis.
Eh, ano, pwedeng pandinuguan.
Tito.
Oo, magkano kilo?
Kay Joey.
200 po. Lagana po kasi. Oo. 188. Doon na lang tayo malalang.
Ng pandinuguan, pambopis, kay Merly, stall 129. Oh, may isaw, chicharon bulaklak, pandinuguan, ay puso. Puso ya, kuya.
Yes, boss. Pang batchoy gato.
Saan minahalo ang puso? Goto.
Sa bopis, pwede.
Bopo, bopis. Ayun, oh.
Batchoy pwede.
Ito, baga, oh.
Baga, sariwang baga.
Yan. Pampataas ng uric.
Ayan, pang mga isaw.
Isaw.
Pang adobo, pwede rin.
Adobo. Nakabili na tayo ng pang dinuguan at pang bopis. Magluluto na tayo sa bahay.
So ngayon, dinuguan naman ang ating lulutuin.
Alright. So, dinuguan naman tayo. Bawang, sibuyas. Ang lulutuin natin ngayon ay dinuguan. Dugo ng baka ha, hindi dugo ng baboy. Dugo ng baka. Pag dugo ng baboy, pang batcho yon. Okay? Tito. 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 Asin. Asin. Paminta. Halo-haluin. Siling panigang, siling haba. Sabaw, yung pinaglagaan ng tito. Kalahati muna. O, lahat na natin. Yan. Lagyan natin ng suka. Pero wag hahaluin. Pakuluan.
Pakuluin lang natin. Pagkalagay ng suka. Maya-maya, ilalagay na natin ang dugo ng baka. So, ilalagay na natin ang dugo ng baka. Habang nilalagay natin, halo para hindi mamuo.
Mm.
Ayan, technique. Kasi pag namuo yan, batchoy na yon. Okay, gets, gets? Tandaan. Uy, may bobo. Tandaan, dugo ng baka. Ang pandinuguan. Pag baboy, pambatchoy yon.
Saan makukulta pag baboy? Sa pag hindi hinalo yan, makukulta.
Okay.
Dapat yung malabnaw talaga.
O, pasintabi lang sa mga kapatid nating iglesia. Nagluto lang tayo ng dinuguan para sa mga pwedeng kumain. Okay? Nyarap to, nyarap. O, pagkatapos ng bopis, dinuguan naman. Alright, alright. Yan. Finished product. Dinuguan ni Batuts. Nyarap!